Ayun o, may mga ganyan yung
Who is Lucky? So, it's already flood here along the area near our house. Hanggang tuhod. Lucky, come inside. Get inside. Blackie. So Black is drinking the water. Mm-hmm. Hanggang saan sa inyo? Lagpas tuhod.
Hindi, hindi dito.
Oo nga.
Mamaya, tataas pa yan.
Hindi, pag pinump naman siya.
Oo.
Mamaya, nagpakawala yan ng tubig eh.
Mamaya, wala na.
Again, so napakaraming area na po sa buong Metro Manila at sa ibang Karatig City ang nabaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Yan, so may mga evacuees na po sa mga itinalagang evacuation center, sa school, sa S R C C, sa U S, at sa iba-ibang evacuation centers around Metro Manila. Ingat po ang lahat.